Yung staff ni Senator Lacson, isang araw, dalawang araw lang nilang pinuntahan, na validate nila kaagad, na pinpoint nila agad kung saan yung ghost project na yan na sinasabi. Tapos ikaw na dating DE ng distrito na yun, hindi mo alam na meron pala?
Yes, Your Honor.
Nagtatanong ka pa sa mga tao mo?
Kasi po ang proseso po namin, ang una pong dapat po in charge sa project ay project engineer. Sila po ang nakakaalam dyan sa site po. Project engineer, may materials engineer, may project inspector.
Hindi, huwag na tayo magpapasahan dito ng kwan. You are the district engineer of that engineering district.
Yes po. Yes, Your Honor.
Ngayon, pipirma ka doon sa papeles para mabayaran yung ghost project na yan.
Andito si engineer, si ano, no, si for DE Henry Alcantara. Is he here? Si Bryce Hernandez po, dumating na po ba? Yung DE ngayon na kasalukuyan DE. Wala pa ho. Si Bryce Hernandez. Wala po.
D. Alcantara po nasa
Opo, si Bryce po, hinahanap namin. Kasi nabanggit ko kanina eh.
Wala po.
At si JP Mendoza, wala rin po. Kasi po ito yung ano eh, yung nabanggit sa controversial and notorious sa district, no? Sa Bulacan. Mamaya po itatanong ko, may tatanong po ako sa PCAB po, may pwede yung may tanong sa PCAB. Sir, meron pong ano, no? May nabanggit po si Senator Lacson, no, na lumabas na yung pong ano, yung sa PCAB, yung license sa accreditation for sale, no? Para lang maklarify niyo rin po, no? I know that you have to maintain your integrity. Kayo po ang nag-accredit sa lahat ng mga contractors, no? Kung triple A man to, quadruple. Pero may mga aligasyon na lumabas na may accreditation for sale. Salamat sa na impormasyon na isiniwalat ni Senator Lacson kung saan umaabot sa 2 million umano ang hiningi para sa makapasa ang aplikasyon. So, ang tanong ko lang po ay may nakarating din po sa aking impormasyon, Mr. Chair, na meron po talaga license for sale sa PCAB. Kaya nga daw po, yung ED ay kaya magbigay ng quadruple A category sa kahit na sinong contractor for a price, no? Ito po ay impormasyon lang. Ay kayo po ibibigyan natin ng pagkakataon para po ito'y sagutin para ma-clarify din po. Package deal daw po ito. Yung ED daw po ang bahala sa requirements at experience ng contractor para mabigyan ng mataas na category. So, yun lang po. Would you confirm or deny? Sir?
Your Honor, we have tried our best to institute safeguards at PCAB, but we accept that it is not foolproof. And we will conduct a very thorough investigation regarding this because these are serious allegations. In fact, Your Honor, during the board meeting of CIAP last Friday, there was a resolution to the effect that it will be a third party that will be investigating PCAB regarding these allegations. For context, Your Honor, I have actually taken the cudgels of computerizing PCAB from end to end. And however, I know that there is no foolproof system and that it will always be a cat and mouse game. No? And so before, when PCAB was done, when licensing was done manually, it was easy to spot the fixers because they were just on the ground floor of the executive building. Right now, everything goes along the electronic highway. And so catching them would require really people who also are very good at computer technology. So what I can assure you, Your Honor, is that we will be conducting a thorough, exhaustive investigation and let the chips fall where they may. And not only PCAB will do its internal investigation because it might appear to be self-serving, but CIAP itself has already issued a board resolution stating that a third party will be investigating PCAB. Thank you, Your Honor.
Nabanggit din po kasi, Engineer Lakay, no, na yung pong si Attorney Matienzo bilang ED sa PCAB, doon daw po madami ang kumbaga, nag-level up yung mga category, no, ng mga malalaking construction firms. So, can we provide information kung meron ho kayo ngayon, kung masagot niyo po ngayon, ilang sa panahon na yon na binabanggit nung naupo si Attorney Matienzo bilang ED ng PCAB, ilan po ba ang nabigyan ng AAA at ilan ang nabigyan ng quadruple A category? We would want to get that information, Mr. Chair. Andiyan ba si Mr. Ano? Attorney Matienzo, may ikaw yung ano rito, eh, ikaw yung binabanggit.
Sen. JV, maybe you may want to request him to just submit
Can you clarify?
documents as to how much, what is the number of triple A, quadruple A, and the other categories of licenses for to economize time.
Yes, sir. I will submit po all the details po.
Yes. O, para maklarify din, kasi kayo yung binabanggit dito, no, according to our information. In the same manner, Mr. Chair, na nung, ano, natanong na natin sila Ms. Discaya, doon po sa kanila pong mga kumpanya na nairehistro na tinanong ng ating minority leader, eh sa aking pagkakaalam, dapat sa PCAB talagang yung track record, no? Eh, it seems na mukhang ano ito, license lang ang ginagamit at hindi track record para makakuha. So, do you have any, meron ba tayong proseso para ma-verify yung kanila pong performance ng PCAB?
Actually, Mr. Chair, as it was mentioned a while ago in previous questions, the performance of the contractor is measured by CPS, which is actually under the ambit of the GPPB. And I actually appreciate very much earlier that GPPB will be called in subsequent hearings to actually shed light because procurement is a GPPB issue, sir. Thank you.
Mr. Chair, may I interject with the indulgence of the gentleman from San Juan? Mr. Chair, I was the head of the PCAB is saying na magsasagawa sila ng investigasyon. Ano pa ang kredibilidad ninyong gumawa ng investigasyon, Mr. Chair? Kung kayo mismo, mga board of directors niyo, ay mga kontratista, may mga kontrata sa gobyerno, ikaw, may proyekto, may contractor ka din. Do sinasabi mo kanina, wala kang proyekto sa gobyerno. How can you do that? Mr. Chair, pinagluloko tayo ng mga ito. I mean, Board of Directors na Contractors Accreditation Board, and then kayo mismo ang mga contractor? How can you do that? Paano nyo bantayan ang sarili ninyo? Paano pa babantayan ninyo yung mga ibang tao, ibang kumpanya kung sarili ninyo hindi nyo mabantayan? Sige nga, di ba dapat ang tanong sa inyo, Mr. Chair, kailan kayo mag-resign? Well, actually, there's already an announcement by Secretary Vince Dizon na he will suggest, Mr. Chair, today lang po, kalalabas lang po, na he would order a sweeping revamp of the Philippine Contractors Accreditation Board. Kasama po kayo doon. Kaya yung sinasabi ho ninyo ng mga investigasyon, kalokohan po yun, Mr. Chair. Dahil alam naman ho ninyo, paano ngayon, Mr. Chair, pagre-resign, eh, mga miyembro lahat kayo. May mga negosyo kayo sa gobyerno, Mr. Chair. Meron kayong ika nga mga kontrata sa pamahalaan sa DPWH. That's all, Mr. Chair.
Excuse me, Chairman.
Yung bang PCAB under sa DPWH?
No, Your Honor. We are an attached agency of the DTI.
Maybe he suggested, kasi hindi kayo under ng DPWH. I think you are under DTI, correct?
Yes, Your Honor.
And particularly under CIAP, Construction Industry Authority of the Philippines.
Yes, Your Honor.
Alam mo, ang sense nung kanyang tanong ganito eh. I think the conflict of interest aspect must be reviewed. Without putting any blame to you, the 3D Board of Directors of PCAB, notwithstanding the fact na kunwari puro private projects lang ang ginagawa niyo. Pero may problema pa din doon eh. You're the ones regulating. Hindi kayo pwedeng sumali. Otherwise, hindi na natin malaman sino nire-regulate. How do we regulate ourselves? Doon po papasok yun eh. I think in the exigency of service, para makita natin talaga, there should be an honest self-examination talaga dito eh. For example, yung isa sa 15, EGB Construction, can you imagine? He's now involved with flood control project, subject of this investigation. He's not only a board member of PCAB, he's also a general manager of a electric cooperative in Isabela. He's also the president of general managers of electric cooperatives in Isabela. So ang dami pong ano nito eh. This is something that we should all look into. Ngayon, ang DPWH naman. Paano halimbawa magbibid ang isang, whether it is St. Timothy, St. Gerard, or anybody, any one of the 15. Alam nyo naman, meron kayong applications, ang dami nyong system, meron kayong PCMA, meron kayong MYPS, meron kayong IMS. There is a law on impenetrability. Nobody can be on the same place twice. Hindi pwede. Senator Erwin Tulfo can only be here and he cannot be in our lounge. Paano magbibid ang isa, paano mag-ooperate ang isang contractor, let's say, nando siya sa Mindanao, nando sa Cebu, nando sa Misamis Occidental, nando sa Catanduanes, all at the same time? Dapat meron kayong... Tapos ka na, sino yung susunod? Senator
Yeah, dagdag lang point of information, Mr. Chairman, if I may. Just to add to the discussion, ano, kasi that is precisely the result We are hoping that that is precisely will be the result of your committee. The legislation that we need to do with PCAB. Ano, we need to overhaul PCAB, perhaps look into the CIAP and see if it is really should be under the DTI. So, itong mga lumalabas nito, kaya nga importante po itong hearing ninyo, and I will full disclosure, ano. Nung Thursday ng gabi, kausap ko si Presidente, eh. Gusto niya sibakin kayo lahat. That night, he told me, "I'll sweep them out tomorrow," sabi niya. Sabi ko, "Don't, sir. Dahil may hearing pa kami sa Lunes. I want to hear them. But baka pag sinweep mo yan, wala na yan, hindi na magsisipot yan." And this information that you are giving us now and that we are unearthing will help the committee in formulating a law.
So, Minority Leader, dapat pala magpasalamat sila sa atin at nandito pa sila.
Kaya Talaga, pasalamat pa kayo dahil kung walang hearing, sinibak na kayo ng Biyernes pa ni Presidente.
Pero, siyempre may mga due process naman dyan, Senator, di ba?
Eh, hindi. Appointee ng Presidente lahat yan eh. From the Digong to renewal eh. Pwedeng pwede silang alisin.
Okay. Senator.
Yes, Mr. Chair, thank you po. Mr. Chair, since wala na po si Secretary Bonoan, siguro si Usec Cabral can answer. Inamin po ni Secretary Bonoan, no, nung lumabas po itong mga kontrobersyang ito na indeed meron talagang lumabas na ghost projects. Ang tanong ko lang, Mr. Chair, sa inyong pagsasaliksik sa pag-aaral dahil nga nang pumutok na itong iskandalong ito, mga ilang porsyento kaya yung ghost projects? Halimbawa, sa Bulacan na lang at doon sa Mindoro, yung dalawang controversial na distrito. Out of all the projects, flood control projects, mga ilang porsyento ron ng ghost?
Your Honor, Mr. Chair, sabi ko nga po kanina, nagpaikot na po yung undersecretary namin for technical services ng mga QAU team sa lahat ng mga proyekto ng Region 3, 4A, 4B, 5 and 7 yata yung inuna. At yun po ang iniintay naming report kung ano po yung nakita nila based po dun sa listahan ng nakapublish po sa website o sumbong ng Pangulo na reported completed, Mr. Chair. So, i-follow up ko po kung ano nang nangyari dun sa, alam ko po, 50 teams po yung dineploy eh, na comprising of two or three engineers kada team to go around these regions, no? So meanwhile po, yung internal audit din po, alam kong meron silang napuntahang dalawa, may report na yata po sila na ready naman po yatang isubmit kay Secretary Dizon pagka ho magkaroon siya ng meeting.
Pero hindi ko po alam kung anong porsyento dun sa completed o dun sa nakareport dun sa dashboard ng website ng ano, Sumbong sa Pangulo, kung ilan po yung sinasabing guni-guni or ghost project.
But do you confirm na meron talaga?
Sabi po ni Secretary, meron po.
Pwede natin, Mr. Chair, kung andito, anyway, andito na rin si former DE Henry Alcantara. Kasi po, nabanggit yung ano niya eh, na very notorious, no?
Andito po.
Sa privilege speech, dito sa nangyaring hearing. Maaaring pwede po siyang patawag na po natin para.
Andito po siya.
Chair directs D. Alcantara to please take your seat. Proceed, please.
Adi, Henry Alcantara, kasi po nabanggit din ko kayo, ito yung pagkakataon din na maklarify nyo at malinis yung inyong pangalan dahil sa lumalabas dito sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee at doon sa privilege speech ni Senator Lacson ay yung inyo pong District Engineering Office ang naging notorious, no, sa Bulacan. At na-confirm din po at inamin din po ni Secretary Bonoan na meron ho indeed na lumalabas na ghost projects. Ang katanungan ko lang po dito, narinig niyo ba na ano, meron pala hong, totoo ba na merong doon sa inyong terminology, doon sa inyong distrito na merong mga proyektong pang-sports at merong pang pamilya? Narinig niyo na ba yun?
Your Honor, Chair, parang hindi ko po mag-guess yung pang sports saka pang pamilya po eh.
Kasi po, yan eh base ron sa dating commercial. At saka, ibig sabihin po niyan, pag sinabing pang pamilya, ito po yung mga proyektong lehitimo, may execution at na-deliver, no, ng mga lehitimong kontraktor. At yung pang sports, eh, ito daw po yung, ito yung talagang pwedeng paglaruan at talagang walang delivery. Ito po yung guni-guni, ito po yung ghost projects at talagang buo yun na binipera na lang. So, kino-confirm nyo ba o dinedenay nyo na meron pong ganitong dun sa inyong distrito?
If I may po, explain ko lang po. Nung po nga ang ating presidente ay nagsalita po sa kanyang SONA, after the day after po, I called up the present district engineer at that time, the Bryce Hernandez, to make an inventory of all the projects from 2022 to 25.
Tinawagan ko po siya dahil sabi ko kailangan inventaryohin yan. Ang assessment ko lang po, baka mamaya po ay may mga kulang na haba, 1 metro, 2 metro, pa revalidate po. After 2 days, tumawag po ulit ako sa kanya. Sabi ko, anong balita? Mayroon ba tayong mga defects na kailangang ayusin? Sabi niya po, wala. After, nasa 4A na po ako noon, Assistant OIC, Assistant Regional Director na po ako. Nagpa-Zoom meeting June 16 po, 2025.
Kailan po kayo lumipat ng 4A? So, magmula noon, si Bryce Hernandez na ang district engineer ng First Engineering ng District Office sa Bulacan, tama?
Yes po, Your Honor, Mr. Chair.
Sige po. Mamaya po, Mr. Chair, tatanungin ko rin si Bryce Hernandez dahil mukhang wala na ho siya yatang planong sumipot, no? Dahil I think you have given ample time, Mr. Chair, that for him to show up, no? Nakasubpoena na po siya ngayon and nag-ano ng contempt. So I suggest that the warrant of arrest be issued on Bryce Hernandez and JP Mendoza dahil ito daw po yung mga notorious na talagang involved at mukhang wala na silang plano na sumipot dito. Sige po, ituloy niyo po, DE Henry Alcantara.
Opo, thank you po. Nag-Zoom meeting po kami. Pinatawag ko po lahat ng mga dating kasamahan ko para po kaharap po sila at bine-verify ko po sa DE, OIC DE Bryce Hernandez, meron ba tayong mga findings sa mga defects? Sabi niya po wala. After the meeting po, isang kaupo lang po na construction chief ang nagpunta po sa akin. Dalawa po actually, si Engineer Galang, ang hepe po ng planning. At nagsabi sa akin na, "Boss, parang meron kaming nakikita na posibleng wala po." So, ang sabi ko po sa kanila, August 3, 7 p.m., that was Sunday. Pinatawag ko po, lahat po sila. Sabi ko, totoo ba ang balita na meron mga project na nabayaran? Without my knowledge po, kasi po, explain ko lang po, ako po yung umaasa at nagtitiwala sa mga tao ko na lahat po sila nakapirma na. Sa bandang huli, ako po, yun po, aminin ko, may negligence on my part. Nung pong meeting na yon, kausap ko po silang dalawa, totoo ba? At kasama po yung mga ibang hepe, ako po yung nagsabi na sabihin nyo sa mga kapwa hepe nyo, Ako'y walang kinalaman dyan sa mga ganyang gawain. At sila po ay nagsalita na yun naman daw po ay paggagawa sa kontraktor. Sa kontraktor po ipapagawa. So, after po ng meeting, kinausap ko po yung Engineer JM Ramos, which is the construction chief. Sabi ko, mag-ikot ka, magsama ka ng mga tao. Baka mamaya, mayroong mga ibang kulang talaga. So, after a day po, nag-report po sa akin na di umano'y meron pong mga mangilan-ngilan. Hindi ko po alam yung eksaktong figure na posible po. Na posible. So after po nan, kinausap ko po yung dalawa. Sabi ko, bakit nagkakaganon? May mga lumalabas. So from there po, since ako po hindi na parte ng Bulacan First, sila na po yung mga nakaupo doon, hindi ko na po alam yung sumunod na step na ginawa po nila until such time na ito po, August 7, 5 o'clock in the afternoon.
Pero cut ko na lang po kayo.
Opo. Sir, isa na lang po, if you may.
Hindi na pala, no?
Nag-report po ako kay Secretary Bonoan na may possible po ayon po sa report ng ibang tao ko.
Kayo yung pa nag-report sa kanya na possible na may ghost projects.
Nag-report po ako sa kanya that was 5 o'clock in the afternoon.
But
Senator JV?
sige.
Mr. Chair, <clears throat> kailan ka pinalitan ni Bryce Hernandez?
June 16 po, 2025.
June, so bago lang.
Yes po, Your Honor.
June 16, 2025.
Yes po, Your Honor.
Alam mo, yung staff ni Senator Lacson, isang araw, dalawang araw lang nilang pinuntahan, na validate nila kaagad. Na pinpoint nila agad kung saan yung ghost project na yan na sinasabi. Tapos ikaw na dating DA ng distrito na yun, hindi mo alam na meron pala?
Yes, Your Honor.
Magtatanong ka pa sa mga tao mo?
Kasi po, ang proseso po namin, ang una pong dapat po in charge sa project ay project engineer. Sila po ang nakakaalam dyan sa site po. Project engineer, may materials engineer, may project inspector.
Hindi, huwag na tayo magpapasahan dito ng kwan.
Opo.
You are the district engineer of that engineering district.
Yes po. Yes, Your Honor.
Ngayon, pipirma ka doon sa papeles para mabayaran yung ghost project na yan. Di ba?
Sir, if I may explain po, Your Honor. Opo.
Hindi, tinatanong ko, pumipirma ka ng papel, di ba?
Yes po, Your Honor.
Para makaklaim sila ng full payment.
Yes po.
Okay.
Ibig mong sabihin, pumirma ka ng papel ng isang ghost project, district engineer ka, tapos ngayon magmaangan ka sa harapan namin na hindi mo alam dahil inaasa mo lang sa mga tao mo sa baba. Pag may pirma sila, pirma ka lang rin, ka na lang rin. Eh, the buck stops at the district engineer as far as the projects that were being implemented in that particular engineering district. Dapat alam mo yan, di ba? Tapos ngayon, kunyari, magtanong-tanong ka pa sa mga tao mo sa baba, o meron ba? Tapos tatanungin ka sa mga tao mo na, meron, parang meron, sir, parang meron, parang meron. How, napaka, ano to? Napaka hirap intindihin na ikaw district engineer, hindi mo alam. Tapos yung mga tao ni Senator Lacson, one day lang nila pinuntahan yan with the use of the GPS, na-locate nila, tinanong na yung mga barangay officials doon. Sinasabi, wala talaga yan, sir. Wala talaga. O, 2 days lang ginawa ng staff ng Senado. Ikaw, you've been there for how many years ka naging DA doon?
5.5 years, sir.
O, 5.5 years. Tapos hindi mo alam na may ghost project pala.
Senator Bato. Senator Bato, I think you made your point already.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair.
Wala nang time si Senator JV.
Thank you. Salamat, salamat.
Wala na akong time, pero okay lang.
Sorry, sorry, Senator JV.
The last point na lang, Mr. Chair, siguro ikot na lang po ako doon sa ano. Hindi po lumabas po yung ano, no, naging controversial kayo ni yung inyong successor na si Bryce Hernandez. Yung inyong lifestyle, no? Kasi nga, how can a district engineer afford a kind of lifestyle? Nakita niyo Marilo, no? Kayo nga, nakapatek Philippe. Si Senator Bono, kung psychopathic lang eh. No?
TW still na ngayon, promoted na.
Si Bryce Hernandez, ganoon din po. At ang meron ako, Chair, Mr. Chair, may information tayo. Na kaya gusto ko sana makausap si DE Bryce Hernandez. Pumapasok daw ito ng DPWH, naka-Ferrari pa. Sinita nyo lang. Kasi nga, baka masyadong mahalata. Ang tanong ko lang po, ano oras po kayo pumapasok noon kayo po ay nasa Bulacan pa?
Around, hindi po fix po lahat. Minsan po pag may meeting sa umaga sa NLEX Petro, nakipag-meeting po and then dumidiretso po ako sa office around 9 to 10 o'clock po.
Ang aking impormasyon, Mr. Chair, ay 10 a.m.
Yes po.
Kadalasan doon kayo pumapasok. Yun, nung DE pa, tas assistant nyo sila Bryce at yung sila JP Mendoza. At 2 p.m. daw, Mr. Chair, eh, umaalis na po sila. Eh, ito po, confirm nyo kung totoo o hindi. Eh, 10 a.m. to 2 p.m., 2 p.m., diretso na raw kayo at nagkakasino. Totoo po ba ito? Hindi.
Ako po, umaabot po ako ng 5 o'clock, Your Honor. 4 o'clock, 4:30 po.
Pero yung grupo niyo raw po, eh hindi lang kayo shopping buddy, eh pati po sa paglalaro. Eh yan po, dapat po ma-verify paano ho kayo nakakapasok. Considering that you are government officials, paano kayo nakakapasok sa casino? Lalo to si Bryce Hernandez, sinabi ni Senator Lacson, eh tila matakaw sa pera. Eh, pag magpataya daw to, Mr. Chair, isang taya, 5 milyon, parang baliw, ano, hindi natatakot. I mean, walang kaba-kaba. Do you confirm or deny, Mr. Alcantara, engineer?
Your Honor, hindi ko po alam kung magkano tinataya niya dahil hindi naman po kami magkasama sa table. Inaamin ko po, ako po'y nakapasok sa casino, Your Honor.
Hindi po honor, pang ilang beses, hindi yan ano, hindi kayo regular, pero naglalaro kayo, kasama po siya. O
Minsan po kasama, minsan po hindi.
So nagkakasino po kayo? Tsaka si Bryce Hernandez.
Inaamin ko po, Your Honor, Mr. Chair.
So sa inyong paglalaro, bukod doon, yung lifestyle, ang balita ko nga, sana pag dumating si Bryce Hernandez, Mr. Chair, pa-issue niyo na po siguro ng warrant of arrest, ay mga ilang beses ho kayo naglalaro sa isang ano, sabi na sa isang buwan, yung grupo niyo po.
Mga dalawa hanggang tatlo po, Mr. Chair.
Ang balita ko rin naman po ay kayo naman eh hindi masyado, no, yung hanggang 30,000, 50,000 lang, pero itong isang inyong sumunod sa inyo medyo mas malaki-laki. So Mr. Chair, pwede ho kaya natin pakuha ang CCTV footages ng kanilang di umano'y field trip araw-araw sa casino? If you can ask sa siguro yung Solaire North kasi yan ang pinakamalapit doon po sa norte, no? Meron pa ako mga tanong sana, Mr. Chair, pero I'll just ask siguro on my next round,
Mr. Chair.
Thank you.